Buong magdamag siyang hindi makakatulog at hindi makakatigil sa kakaisip sa'yo. Gusto mo ba na siya ay hindi makakatulog at hindi makakatigil sa kakaisip sa'yo buong magdamag? Lalong-lalo na ngayon na may tampuhan kayo sa isa't isa at hindi kayo okay na dalawa ng partner mo. At gusto mo na siya ay mababalisa at hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo. At itong ritual ay pwede mo naman itong gawin kahit okay kayong dalawa ng partner mo at gusto mo lang na ikaw ay iisipin niya palagi, ay gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. At kung bago sa channel ko, ayaw niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang buo ng dahon ng laurel. Kahit hindi masyadong buo, ay okay lang, wala pong problema. At pagkatapos, isulat mo lamang ang pangalan at apelyido ng target ng isang beses sa harap ng dahon ng laurel. At isulat mo rin ng isang beses ang pangalan at apelyido niya sa likod ng dahon ng laurel. At dapat susulatan mo ang harap at likod nito. At pagkatapos mo nang masulat ito sa dahon ng laurel, kunin mo ang dahon ng laurel, hawakan mo ito, ilapit ito sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka. At ibulong mo lamang ang mga makapangyarihang salitang ito. Sa pamamagitan nitong dahon ng laurel, ikaw ay hindi makakatulog at hindi makakatigil sa kakaisip sa akin buong magdamag. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, halikan mo ng isang beses ang dahon ng laurel, isang beses sa harap ng dahon ng laurel at isang beses sa likod ng dahon ng laurel. Dapat hahalikan mo ang kanyang pangalan na nakasulat sa dahon ng laurel sa harap at sa likod nito. At pagkatapos, ilagay mo na itong dahon ng laurel sa ilalim ng punda ng unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. At kung safe lamang ito, sa unan mo ay pwedeng hindi mo ito kunin. At kung hindi naman ito safe, kunin mo ito at ilagay ito kung saan mo gustong ilagay, basta dapat walang makakakita at makakaalam. At ibalik mo lamang ito sa unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog. At uunanan mo ito hanggang kailan mo gusto. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo araw-araw, basta itago mo lamang ito o ilagay ito sa unan mo. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual, ay sunugin mo lamang ang dahon ng laurel. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.